Okay. So. Matagal ba ang inyong pagliligawan o madali lang?
So, nadaan sa like-like.
Madali ka rin bang na-attract kay DJ?
Ay, hindi po kasi one year later bago ko po nakita yung DMs niya. Tapos, parang, it was January 2021.
Oh.
Tapos, August po kami palang nag-usap.
Ah, yes.
Doon ko pa lang siya nireplyan.
Ah, buti naalala mo pa siya. <laughs> Kasi kung 1 year, eh, hindi naman talaga kayo magkakilala eh. Di ba? Parang, buti naalala mo pa nung sinagot ka.
Aba. Panay post po kasi, kaya nakikita ko po lagi yung ano po niya,
Ah.
Wala po.
yung page niya.
Sinustalk mo din siya. Yung talagang tinitignan mo talaga. Kasi di ba, hindi naman sa sinustalk. Kung lagi mo siyang tinitignan o nakikita, talagang lumalabas. Di ba pag mga hindi mo laging napapansin yung mga accounts, kahit pina-follow mo, hindi na siya laging lumalabas.
Hindi na siya lumalabas.
Lumalabas.
Feed, oh, di na
Yes.
Oo.
lumalabas ang feed.
Kumbaga nasa algorithm mo na siya.
Nasa suggested na po.
Ha?
Suggested na po, ganun.
Oh.
Oo.
Opo, ini-stalk rin po, tapos talagang nilalike <laughs> yung mga photos, ganun po.
Ah.
Bakit isang taon inabot?
May mga...
Marami ba natabunan? Madami ba nagiging?
Natabon.
Wala silang wifi.
Actually, <laughs> yun po yung mga time na wala pa akong pandata, <laughs> ganun.
Sa linggo.
Oh.
Pero ano po kasi, matagal po, hindi po ako pala check ng mga DMs. Ganun po. Tapos, hindi ko naman po kasi siya kilala. So, nasa message request. So, ganun po. Noon ko lang nakita po.
Ah.
Madaming nagme-message request sa'yo at saka nagme-message randomly.
Before po.
Bakit mo napansin yung message niya? Tinignan mo rin yung profile niya?
Tinignan ko po isa-isa kasi baka po may work.
Yung profile?
Ano. Tas yung actually, kasi po, yung bio niya before is something to do with the marketing.
Anong work, ano?
Tas kaya ko siya finollow, baka sabi ko, ay, baka work to, baka work opportunity.
Ah, oportunista ka din.
Totoo naman po. <laughs>
Why not? Siyempre, ko-connect ka din sa mga tao.
Pwede. Oo.
Kasi siyempre, kaya nga social, ano siya eh, tawag dito, social media.
Social media?
Gumagawa ka ng network.
Yes.
Yes.
Diba? Kaya gusto mo lumaki yung following mo para lumaki rin yung network mo at saka connections. So there's nothing
Correct.
Mukhang negosyante pa naman si
wrong with it.
Tama. Kasi di ba pag
DJ.
Oo.
nag-promote ka, marami makakakita.
Yeah.
True ka rin kang Kirk, mama.
Correct. Tama.
Galing talaga pag naka-vest.
Siyempre.
The best.
Oo, oo.
The best.
I'm the best.
The best!
Yes.
Nagunahan pa sila dun sa The Best. <laughs> Nakita ko si Kim Chiu kasi na pag...
<laughs> Naunahan.
Oo. So, ikaw naman, nung minessage ka niya, attracted ka pa rin sa kanya, hindi pa lumilipas, hindi pa napasay.
Opo naman, attracted naman po talaga. Actually, kapag nag-story nga po siya na medyo hindi siya okay, doon po yung parang feeling ko opportunity ko na mag-ano, uy, anong nangyari? Parang, <laughs> Apo.
Gusto mo makialam.
<laughs>
Oo. Oo.
Gusto mong makialam, gusto mong tulungan siya, ganon.
Gusto ko po ma-involve, ganun.
Affected ka sa kanya.
Apo, apo.
Gusto niya po manghimasok. <laughs>
Ah, talaga.
Sa buhay mo.